Kasabay ng pagdiriwang ng buwan ng pag-ibig at pagmamahalan ngayong Pebrero, pinasaya ng 58th Infantry Battalion at lokal na pamahalaan ng Claveria Misamis Oriental ang 120 na mga kabataan na nagmula sa malalayong sitio ng Malunsagay, Lakbangan at Mindalawat sa Barangay Minalwang, Claveria sa nasabing probinsya matapos silang ipasyal sa iba't ibang mga pasyalan noong nakaraang linggo. Bahagi ang naturang aktibidad sa pangako ng LGU sa pangunguna ni Claveria Municipal Mayor Meraluna Salvalion Abrogar sa nasabing mga mag-aaral noong nakaraang Disyembre na ililibot nila ang mga ito sa mga pangunahing pasyalan kagaya ng LGU Christmas Village Fair at LGU Children's Playground na hindi karaniwang nararanasan ng mga kabataan sa kanilang mga lugar. Kaugnay nito, inabutan din sila ng tulong kagaya ng rice packs upang may maiuwi sa kani-kanilang pamilya. Ayon sa 58IB, naging matagumpay ang naturang aktibidad dahil sa pagtutulungan ng bawat isa upang mapanatili ang maayos at mapayapang komunidad at mabigyan ng magandang kinabukasan ang mga kabataan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.